Sige, o, ganito. Kukunin, sasama kayo sa amin, tulungan pa rin po namin kayo, ha? Para makatulong naman kami sa hanap buhay ninyo. Pero wag na ho tayo sa lansangan, ha? Ay, teka, teka, teka. Ito, ito, ito. Ito, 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 ito. Sa'yo to, Nay. So, so ikaw, sas sasama rin sila sa atin.
Opo, sila po din, yung balik probinsya po sa Tacloban.
Sa, saan naman? Tacloban. Tacloban. Gaano katagal na kayo sa Maynila? Ha? Mga matagal na. Pero dati nasa lansangan na kayo lagi talaga. Simulan sa pool. Ngayon, gusto niyo na umuwi. Well, una, kunin na, sama kayo sa amin. Nasaan yung si? Ayun, ayun, yun pala, hinahanap ka namin kayo eh. Kaya ko pa kayo nahanap.
Saan ba ako tatayo?
Okay. So, sama kayo sa amin. Tapos may pansamantala may pabahay kami. Temporary lang. Tapos siguro mga pagtapos ng mga isang linggo, handa namin yung pamasahe pauwi sa Tacloban. Tapos may sasalubong rin sa inyo doon na taga D S W D para mabigyan naman ho kayo ng trabaho, ng pangha, pampuhunan para makapaghanap buhay pag-uwi sa Tacloban. May kamag-anak pa kayo doon? Parehas kayong taga Tacloban. Ako, ako. Hindi kayo. Ah, dumag- uwi ka rin sa Dumaguete. Ano ba yun? Mag- mag-asawa na ba kayo?
Magka, ano po sila?
Kasal na ba kayo? Ayun si Mayora, oh. Bago umuwi. Ayaw, <laughs> ayaw niya. Ayaw, ayaw. Pero ano ho, Nay, sa Dumaguete, sa Tacloban ka na uwi, hindi na sa Dumaguete. Okay, okay, okay. So maluwag ho sa inyong loob na sasama. O naman kaysa dito na mas mahirap, di ba? Basta ang pangako namin sa inyo, ngayong gabi, hindi na kayo sa lansangan matutulog. Tapos pangalawa, pagtutulungan namin ni Mayora na pagka uwi nyo doon, may hanap buhay. Hindi naman importante yata yan, di ba? Para hindi na tayo mahirapan bumalik sa Maynila. Okay kayo? Ano pangalan nyo pala? Si Tatay?
Alan po.
Dito na kayo sa Maynila nagpakilala. <laughs> Ba't natatawa ka? Natatawa ka? So di social worker sasama na lang, no?
Yes po, na ready na po yung gamit nila.
Then si tatay at si nanay, mag-home visit tayo.
Opo.
May address sila eh.
Opo, meron po.
Tapos iba naman ang Manila eh. Iba ang intervention natin sa kanila. Pero we have to go visit the house pa rin.
Yes po.
Uh, tay, nay, hindi pwedeng nasa lansangan tayo. Ha? Tulungan na lang namin kayo maghanap buhay na maayos. Okay ho yun? Huwag lang kung madadatnan ulit sa lansangan, hindi kasi delikado ho kasi. Dito ba kayo natutulog? O doon kayo natutulog? Doon kayo natutulog.
Opo. Naglalaba po siya tapos nagma-mop lang po siya daw dito po sa area po na to.
Tulungan na lang.
Kaya dito po sila natutulog.
Profile na lang natin na maayos eh. Mag-asawa ko kayo.
Ma'am.
Sino? Nangangiti na si ano, si baby.
Asan? Ah.